Baka nalilinlang lang tayo. <laughs> Okay naman kami ni
Nagpahayag ng pagkabahala ang mga fans at followers nina Xian Lim at Kim Chiu sa mga bali-balita na tinapos na nila ang kanilang relasyon. Nagsimula ang usap-usapan ng bihira nang makitang magkasama ang dalawa. Nagugat ang mga espekulasyon sa solo trip ng aktres kamakailan, sa sideline ng Thanksgiving media conference ng kanyang seryeng Linlang, tinanong ng mga miyembro ng press si Kim tungkol sa totoong status ng relasyon nila ni Xian. "Kayo talaga, baka nalilinlang lang kayo," natatawang sabi ni Kim. Tinanong kung very strong pa rin ang relasyon nila ni Xian Lim, sagot ni Kim. "Okay naman po kami ni Z," tugon ni Kim. "Oo, mapanlinlang ang showbiz, pero maayos naman. Masaya naman po," pagdidiin niya. Samantala, noong November 2, 2023 episode ng It's Showtime, tinanong ni Vice Ganda si Kim kung sino ang nagpapangiti sa kanya ngayon. "Pamilya ko, kamag-anak ko," sagot ni Kim. Sinubukan agad ng actress-host na ibahin ang usapan, kalaunan sa parehong segment, muling tinanong ni Vice si Kim. "Ikaw, kulang ka kapag wala ito," na tinugunan ni Kim ng kulang pag walang usap. "Because in everything that we do, communication is the key." Sa wakas, sinabi din ni Kim na bukod sa pamilya niya, hindi kumpleto ang araw niya nang hindi nakakausap si Xian.
Kulang pag wala ito, kulang kapag wala ito. Ano ito?
Kulang pag walang usap.
Kapatid mo?
Kapatid ko, ate ko, papa ko, si Si.
Lumakad mag-isa sa black carpet si Xian sa Preview Ball 2023 at lumakad din mag-isa si Kim sa ABS-CBN Ball 2023. Nasa India siya, kasama niya yung mga friends niya nagmotor. Nung na-schedule niya yun, na timing sa ball. Sabi ko sige, go lang, paliwanag ni Kim sa panayam. Hindi ito ang unang pagkakataon na napabalitang hiwalay na sina Kim at Xian. Sina Xian Lim at Kim Chiu ay nagde-date mula noong 2012, bagamat noong 2018 lang kinumpirma ng aktres ang kanilang relasyon.